Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to subscribe my YouTube channel. Kung dati ka naman pong subscriber, thank you so much sa hindi pag-iwan sa aking channel. I know, sobrang tagal na na hindi ako nag-a-upload ng seryosong video kasi nauso po yung Reels. But you know what? One thing that I've learned, mas maganda po talaga sa YouTube channel. So, ayan. Nandito ulit tayo ngayon. So, guys, um, ngayon ay tanghali. Itong sinushoot kong video is tanghali. So, alam nyo guys, I am not really sure kung na-mention ko na sa inyo yung about sa minimalism at saka sa pagiging frugality. So, this time, I would like to introduce to you, all of you guys, kung anong benefit na makukuha sa pagiging isang minimalism. So, meron po akong ginawang video clip at I hope na magustuhan ninyo and patuloy kayong manood sa aking mga video kasi I'm so excited. Alam ko, maybe a lot of you guys iwan ang channel ko dahil magiging boring ang aking channel. Pero alam nyo guys, yung happiness na nandan sa puso ko ngayon, yung excitement, alam mo yun, yung sa gulo ng mundo, sa gulo ng <laughs> Facebook, alam mo yun, araw-araw, oras-oras, talagang nag-grind ka, naghahanap ka ng video. Aray ko, nagulat ako dun. Naghahanap ka ng video na pwedeng, pwedeng mag-viral, to be honest, diba? Na medyo magustuhan ng tao, na maraming magkagusto sa video mo para maraming, maraming likes and views. Pero alam nyo guys, so one thing that I've learned and I realized na mas maganda ang YouTube channel and mas komportable ako sa YouTube. Kaya guys, let me introduce to you guys yung minimalism. So welcome sa aking channel. Welcome sa aking buhay minimalism. Let's go! Hi guys! Good morning! So good morning kasi eleven pa lang naman dito sa Hong Kong. So guys, may isi-share ako sa inyo na ang laki-laki talaga ng pinagbago na naman ng aking drawer. Siguro ko mga one year and six months na po na naging pabaya na naman ako sa aking mga gamit, na lumobo na naman ng lumobo yung dami ng aking mga damit. But this um, last week, medyo sineryoso ko na yung pagliligpit. Imagine nyo, yun na lang po ang natitira kong damit sa aking cabinet.
At dati, ito, maraming laman to dito. Ngayon wala na, nalinis ko na yan. And dati hindi ko talaga to masara. Just imagine, puro Andes yung nakalagay dito. Tapos, hindi ko pa masara. But this time, iilang piraso na lang yan. Tapos yung pambahay ko na andyan. Ganun lang siya kakonti. Tapos ito ha. Ito. Tingnan nyo. Wala siyang laman. Samantalang noon, bulky-bulky yung mga papers and documents dyan. And dito, dati punong-puno din to ng gamit. Ngayon, selected items na lang na nandyan, yung talagang kailangan ko. And itong drawer na to ay talagang hindi ko pa to masyadong ginagalaw kasi gagamitin ko to. Um, lahat na nandito is bago. Mga brand new talaga na hindi pa nasusuot. So ayan, nagbawas din ako ng aking mga bag. Yung total ng bag ko is one, two, three, four. Bali lima lang yung bag na ginagamit ko. Yung isa is yung pang everyday ko na ginagamit sa pagsundo kay Alaga, sa pamamalengke. Ito, binili ko to doon sa Wan Chai. Ang, ang presyo nito is one eighty Hong Kong dollar yata. Tinawaran ko, naging one hundred. Tapos ito kapag ka gusto lang, gusto mo lang lumabas ng kunyari, ano lang, um, wala lang, ganun lang. Yung parang pang, pang forma lang, ganun. Ito naman, sobrang saya ko kasi binigay to sa akin ni sir. In-order niya to sa online, tapos nang makita niya personally, ayaw niya, tapos binigay niya sa akin. Gusto ko talaga to. Tapos, ito naman, itong white naman, hindi ko to mag-give up kasi ang ganda ng tela, ang ganda ng texture niya. Regalo naman to ng H S Finance. So, sa mga nandito sa Hong Kong, alam nila kung ano yung H S Finance. So, ang ganda ng ano din niya, parang trip ko talaga. Gusto ko. So, ayan guys, gusto ko lang ipakita sa inyo. Sobrang thankful ako at naayos ko to. And then guys, ipapakita ko sa inyo, itong box na to is size medium. Aayusin ko po yan. So, um, I think two weeks or less than two weeks maayos ko yan para ma-send yan sa Pinas. And then, itong stripe bag naman ay pang tapon po yan. Pang tapon na po yan. So, ayan. Kaya medyo busy talaga ako. Hindi ako nagre-reels sa ngayon. Tapos dati hindi to well organized. Ngayon well organized na siya. Kung makikita nyo, talagang naka-arrange na siya. Itong wallet na to is parang five years na to sa akin. Tapos, ayan. Tapos, syempre, itong aking gagamitin kapag mag-uwi na ako ng Pinas, nandyan yung mga, mga bag na panglagay sa ano, sa luggage bag. And then, so guys, nagsisimula na akong ma-in love sa Sumikko Gurashi. Sumikko Gurashi, nabili ko to doon kay ate.
And then, this is my documents. Just imagine, puno yung documents ko dyan dati sa drawer na yan. Tapos yung kinalabasan ay ito na lang pala. So, ang laki ng savings. So, ng saving ng space. So, um, next target ko naman ay itong table. Madali lang to kasi yung iba na itapon ko na. So, ido-double check ko ulit para alisin yung mga hindi pa, yung mga hindi kailangan. So, that's it.